Dapat pa nga bang patayuan ng rebulto o dapat nang palitan sa team ng Gilas Pilipinas itong si Justin Brownlee matapos nga raw na makatulong para makuha ang gold medal sa Asian Game? Ito ngang naturalized Filipino player na si Justin Brownlee matapos ang matinding problemang kinakasangkutan nito, biglaan na lamang ba nawala ang mga sumusuporta at mga fans ng naturalized Filipino natin na si J B matapos ang malaking problema na kinakasangkutan niya dahil sa pagpositibo sa doping test? Kung matatandaan nga nang maglaro ito sa Asian Game para sa ating bansa ay talaga nga naman na halos ulanin ng mga magandang komento itong si J B dahil nga sa napakagandang performance ang ginawa nito para sa Gilas Pilipinas team. At nagawa nga mag-champion ng Gilas dahil yan sa malaking tulong nitong si Brownlee na halos buhatin ang buong team para lang manalo sa laban kontra sa iba't ibang mga bansa na kanilang makatapat. Nagtagumpay nga sila at nakuha nila ang gold medal sa Asian Olympic Game at talagang bumuhos ang suporta ng mga Pilipino fans ng Gilas dito kay J B matapos nga ang nagawa nito para sa ating bansa. At nais pa nga ng mga supporters nito na patayuan ng rebulto ang naturalized player na si J B dahil sa napakalaking achievement ang nagawa nito para sa bansang Pilipinas. At matapos nga yan ay biglaan na lamang nagkaroon ng napakalaking problema ang naturalized Filipino na si J B, kasabay niyan ang pag-ulan sa kanya ng batikos dahil nga sa nagawa nito na hindi maganda noong naglaro ito sa Asian Game matapos nga na magpositibo sa doping drug testing. At ngayon nga ay halos maubos na ang mga sumusuporta dito kay J B dahil sa problemang kinakaharap nito at tila natabunan na ang napakalaking nagawa nito sa ating bansa dahil sa isang pagkakamali lamang nito. Matatandaan nga na mahigit sa sixty years nang hindi nagawang mag-champion ng ating bansa sa Asian Game at ngayon nga lamang nagawa muli ng Pilipinas dahil nga raw yan sa tulong nitong si J B sa team ng Gilas Pilipinas. At bakit nga ba ngayon na nagkaroon ng malaking problema itong naturalized Filipino ay biglaan na lamang inulan ng pagbabatikos itong si J B, lalo na ngayon na maaaring hindi na ito maglaro pa sa pambansang team at kahit pa sa local league tulad ng P B A at sa team yan ng Ginebra ay maaaring hindi na rin natin makitang maglaro itong si J B ng ilang taon sa liga na iyan. At dahil nga ba ito sa kapabayaan ng S B P o Samahang Basketbol ng Pilipinas dahil sa kapabayaan nitong nagawa sa kanilang mga players katulad nga ng nangyari dito kay J B, at ngayon nga na ito ay nasa malaking problema at magpositibo ay halos mawala na ang malaking achievement na nagawa nito para sa ating bayan at halos ulanin na ng pagbabatikos dahil lang sa maliit na kapabayaan na nangyari kay J B at maaaring masuspindi ito ng mahigit sa dalawang taon dahil sa pagpositibo nito sa anti-doping test na isinagawa sa bansang China. Tila nga biglaang naubos ang mga supporters at fans nitong si J B dahil lang sa nagawa nitong pagkakamali at talagang naglaho na lamang biglaan sa isip ng mga Pilipino fans ang nagawa na pribilehiyo para sa ating bansa nitong si J B. Totoo nga na makakalimutan lahat ng nagawa mong maganda dahil lang sa isang pagkakamali at ang rebultong bato na ito ay biglaan na lamang naglaho sa isip ng mga tao dahil yan sa maliit na problema na kinakasangkutan ngayon nitong si J B. Maaari nga raw na dahil lang sa kapabayaan ng mga taong nakapaligid dito at humahawak kaya nangyari ang mga bagay na iyan. Hanggang sa ngayon ay talagang inuulan ng pangbabatikos itong si J B o Justin Noypi at meron pa rin naman mga tao ang patuloy na sumusuporta at nagdarasal para sa ating naturalized Filipino player na si Justin Brownlee. At sana nga ay makita pa nating maglaro ito sa susunod na Olympic Game na magaganap dahil alam naman natin na talagang napakalaking tulong ang ibinibigay nito para sa ating pambansang team at hindi maikakaila ang malaking ambag nito na nagawa para sa ating bayan. At patuloy na suportahan natin ito at ipagdasal na lamang ang kanyang karera sa Liga ng Basketball League. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.